Hi, good day. Joseph Lagman aka KAYUMANGGI Vlog, and welcome po sa YouTube channel ko. For today's vlog, nandito ako sa Bicol, dito sa Legazpi, Albay. Tumutuloy ako ngayon dito sa Ninong's Hotel and nakita ko yung services nila. Napakaganda at napakagaling. And if you will ask me kung pupunta ba kayo rito sa Albay, ire-recommend ko bang Ninong's? Yes, I will recommend Ninong's. But for today's vlog, kakausapin natin si James Carlo Padilla. Siya po ay ang Sales Digital Marketing ng hotel na ito. Tanong natin sa kanya ano yung mga produkto, products and services na binibigay nila. Pwede ba kasal, binyag, kung ano mga celebration na maaari niyong gawin. Kami, nandito kami ngayon for our room ng aming opisina. Now, let's talk to Sir James. Hi sir, good morning po. Ay, good morning, good afternoon pala. Sir, maaari ba sila magpakilala?
By the way, I'm James Carlo Padilla, sir. Digital Marketing Specialist ng Ninong's Hotel po.
Dito po nabilit ang aming opisina. Maganda po yung servisyo niyo. Sir, if ever po na matanong, ano po ba yung ginagawa nila as doon sa social marketing na dito trabaho niyo?
By the way, sir, ako yung in charge po sa pag-promote and pag ano sa Facebook page po ng, not just in the Facebook page po, and the website din po ng Ninong's Hotel po.
Can you further explain paano po yung pagmamanage ng inyong trabaho dito, sir?
Ah, okay, sir. Simulan natin sa simula.
Yes, sige po.
Alam naman natin, sir, na marami tayong competition ng hotel dito, sir. So, what I promote, sir, first is kung anong meron sa Legazpi, sir. Kung anong meron sa Bicolandia. At the same time, ano yung ma-offer ng Ninong's Hotel na pwede nating i-ano po, kumbaga, ilapit doon. Ah, okay, malapit sa kami sa city. Wherein, accessible yung hotel and maganda yung location po namin. Wherein, kung ano matutulong namin, sir, sa guest natin to make them feel at home.
Sir, matanong ko lang, ganyan yung sa advertisement nyo. Ano yung sa mga promotions na ginawa ninyo, ano yung talagang nakita nyo effective?
Simula, sir, nung nag-pandemic talaga, doon ko nakita, sir, na yung Facebook talaga yung pinakamalaking market sa lahat, not just in the hotel business, but sa lahat ng mga business po. Kumbaga, doon umikot, halos lahat may internet na, halos lahat accessible na. So, sa Facebook page talaga, sir, and sa online po. And doon, sir, na-advertise ko kung ano yung serbisyo namin and kung sino, sir, yung mga nasa service namin.
Sir, ay, kung gano'n sa FB page nyo, sir, gaano kalaki yung percentage ng tumaas, if you would mind?
Yes po. Um, Hindi ko siya masyado na monitor, sir, pero this year, sir, napakarami, sir, yung actually fully booked kami, sir, this week. Actually, this month, sir.
This month, yung inquiry, ano?
Opo. Opo, marami, sir, na nakita. Not just affordable ang ano namin, mga rooms, at the same time, you will make yourself at home talaga. Yun kasi yung tagline namin eh. Your home in Albay, sir.
Your home in Albay. Ma'am, sir, if ever yung sa tagline niyo na your own in Albay, ano yung binibenta niyo rito mga products and services?
Yes po. First of all, sir, we're not just an hotel, sir. May mga function hall rin kami wherein pwede, sir, sa birthdays, wedding, christening, and also, sir, sa mga seminars po natin.
Katulad din sa amin, ano, sir, ano? Sir, how about the rates, sir? Yung rates ng rooms.
The rates, sir. The rates are affordable, sir. Abot kaya, sir. Pero yung service namin, sir, is, kumbaga, hindi siya ano, kumbaga, how can I put this, sir? Mafe-feel mo, ang mura, pero yung service nila, sobrang, ano, ganda, sir.
Ganda. Sir, yung sa rates, can you describe yung kung meron kayong penthouse, kung meron kayong yung malalaking rooms? Can you describe, sir, yung rooms nyo?
Especially, sir, sa rooms.
Single bed ba, double bed, big bed, yung mga ganun.
Sa standard room namin, sir, siya yung pinaka-affordable, sir. And susunod sa standard is the deluxe room, sir. Yung deluxe room namin, sir, is may couch, may fridge. Wherein, parang nasa bahay lang kayo, sir. Mararamdaman nyo talaga, sir. Yung sinasabi ko nga, your home in Albay.
Yes, and the view, so explain mo yung view.
Yes, sir. Yung view namin dito, sir, is may Mayon view kami, sir. Especially dun sa third and fourth floor po.
Kami, nasa fifth. Talagang kitang-kita yung Mayon, di ba?
Yes, sir.
Oo.
Yung nasa fifth naman namin, sir, is our biggest function hall po. Wherein for weddings, mga big event po, sir. And pagbukas niyo, sir, ng bintana, makikita niyo yung Mayon view, which is, alam namin may pagmamalaki namin dito sa Ninong's Hotel po.
Sir, dun sa function hall nyo dun sa fifth floor, sir, yung capacity para ma-picture out nila.
Opo. Hindi lang, sir, natatapos kasi sa digital, sir, yung ano ko.
Oo, yes.
Nag-handle din ako ng mga events, especially private events po. Especially weddings, birthday. Ang capacity niya po is 250 pax, sir, pero round tables po yun. Pero may pagmamalaki ko, sir, sa function hall namin is we can accommodate 400 but all chairs po yun. For seminars, graduation, ganun po.
May nag-graduation din, sir?
Yes, sir.
Can you name the school na kung sakali?
Hindi ko siya, sir, mapangalanan yung name niya kasi medyo matagal-tagal na nga rin po.
Oo.
Basta ano siya, tourism school, sir, sa Manila, and pumunta sila dito, mga future flight attendant natin, pilots, opo.
Wow. Tapos dito sila graduate sa...
Yes, sir, mga lagpas 400 sila, sir.
Wow. Tapos ayun ang ceremony.
Opo. Opo. Tapos sa fifth floor namin siya, all chair siya, sir.
Wow.
Yun ang capacity, sir, ng hall namin.
Tapos yung participants dito na nakabilit sa hotel.
Opo.
Ay, sir, if ever, ano, yung sa development ng hotel, ano pa po yung mga amenities na ini-improve at dinidevelop dito sa inyo?
Yung newly open namin, sir, na Amani Restaurant, sir. Yun yung pinaka, kumbaga, highlight, sir, kasi masarap talaga ang pagkain namin.
Dito, where we are in.
Yes, sir.
Okay, guys, ano, pakita ko lang yung ano, ha, i-roam ko lang. Ito yung Amani Restaurant nila. Nakaka-develop lang. Masarap yung kape nila, kape Amerikano. Meron silang brewed coffee, masarap. Ayan. Ayan. Maganda yung function. Afternoon lang ngayon, kaya wala pang tao. Pero pagkahapon na, napupuno siya.
Opo.
Ayan. So, itong place pala na ito ang newly open. Can you name yung describe mo nga ito, sir, yung restaurant.
Yes po. Dito sa Amani Restaurant namin, sir, mafe-feel mo talaga, sir, na parang nasa bahay lang kayo. Makakapag-relax kayo, sir, where makaka-enjoy kayo ng pagkain niyo po.
Ano po yung ino-offer ng pagkain? Na lutong bahay po ba? French dish?
Halo-halo, halo-halo, sir.
American dish?
Pero one of my favorite dish dito, sir, is the, ano po, honey lemon butter chicken, sir.
Wow!
Opo. Yun ang pinaka-favorite ko dito. Kasi malalasahan mo talaga yung flavor, sir. Not just the sauce, sir.
Eh,
Pati yung chicken, nanunuot.
nanonood.
Ika nga, nanunuot.
Oh, yan na nanonood daw. Punta kayo dito sa Amani Restaurant, ha?
Pero may mga signature dishes naman kami dito.
Yes.
The Ninong Baby Back Ribs and also yung pansit namin, sir, dito po.
Ano yung pansit? Yung pansit gisado.
Gisado po. Oh.
Parang pansit ba to? Ganon?
Medyo malayo-layo, sir.
Similar, oh.
Pero unique yung sa amin kasi, sir.
Pero sir, dito kasi, ang usong-uso, talagang kilala, Bicol Express and Laing, nag-offer din ba kayo?
Opo. Yes, sir. May laing kami, sir, sa menu namin, sir.
Wow, lagi di nawawala, ano?
Opo.
How about po dun sa mga participants? Sila po, alam mo, may trainings.
Opo.
Sila naman yung namimili ng food nila, no?
Yes po, sir. Absolutely, sir.
Sir, sino yung pinaka-promote, proponent, ay hindi, yung, basta yung sikat na nagbigay niya ng offer ng products and services niyo?
Ah,
Ba, Ama Computer, yung mga universities and colleges or corporation, ano yung pinakamalaki, sir?
halos lahat naman, sir, kasi dito pinipili. Not just an affordable, sir, but masarap talaga, sir. Binabalik-balikan, sir.
Eh, sir, if ever, yung parang repeat order, any discount?
Yun. Sa mga promotions namin, sir, monthly may mga bago kami, sir, na pakulo. Ika nga. May mga bago kaming promo every year po. But this December, sir, we're just planning pa lang po, sir, kung ano yung maibibigay namin na the best para sa mga tao.
Ayun nga, nasabi mo yan, sir, eh, kasi ang occasions is seasonal.
Opo.
Merong tag-ulan, may tag-init, katatapos lang ng Halloween, ngayon Pasko.
Opo.
Paki-explain nyo nga yung seasonal yung ginagawa ng buong taon. Ano po yung promotion nyo?
Sige po, sir. Alam na natin, sir, yung trend, sir, ng coffee. Napaka-trend ng coffee, halos lahat, sir. And our Amani Restaurant, sir, is may na-offer na promo, sir. Buy two, sir. Buy two hot or cold beverages and you will get our cookie, sir. Yung pinagmamalaki namin, gawa ng pastry namin na masarap, sir, na cookies.
Yung cookie, ano yung puti?
Cookie, sir, yung ano namin. Signature cookie namin, sir, dito, yung parang, depende kasi, sir, kung ano yung available na cookie, pero yun yung signature cookie ng Ninong, sir. Oh, yes, sir, ng Ninong.
Sariling formula. Oh guys, meron sariling formula, mananakaw ba?
Opo. Dahil, kumbaga, sir, seasonal din. Maulan, mainit, meron kaming hot or cold coffee. Yun yung pinaka-highlight as of now, sir, this November po.
How about yung, yun nga, yung kanina, yung mga activities and event quarterly, sir?
Opo.
Ano, pang enrollment, pang ganyan, pang graduation, pang Halloween, pang Valentine's, future.
Opo. Sa Valentine's, sir, meron kaming dinner, sir. Mga this February, di ba, sir?
Yes, sir.
Dinner sa, it's either kung sa poolside or sa taas po. Kung ano yung available po.
How about the rates, sir? Yung
The rate. As of now po, sir, wala pa po kami mabibigay na rate.
wala pa. Pero mga ganun ang ginagawa.
Pero, I'm sure, sir, Ninong's Hotel, sir, pasok sa masa, sir.
Yes, pasok sa baso. Sa iba, pasok sa banga.
Sabi, sir, kasi hindi lang affordable, but mabibigla ka na lang na, sa price na to, ano kami, napaka-elegant na, ika nga.
<laughs> Oo. Elegante, napakalalim na terminolohiya.
Yes, sir. Opo.
Diba? Sir, balik naman ako sa inyong personal life. Ilan na taon na kayo rito nagtatrabaho?
It's just 8 months, sir.
8 months.
8 months, but it feels so long, sir, kasi I'm happy here, sir.
Paano mo nasabing happy ka, sir?
Makikita nyo naman, sir, sa hotel namin, sa kainan, is napaka-lively and healthy, sir.
Yeah. Ang sabi nga nila, a happy personnel, happy management, happy customer.
Yes, sir.
Ganun siya.
Kaya nga, sir, binabalikan kami, sir, ng mga nagpapaseminar, may wedding, may mga na-re-refer na, maganda dito sa Ninong's, mura, maganda, masarap.
Okay. Eh sir, ganun ano? Ano yung course niyo nga pala, sir?
Course ko po, sir, nung college po. Microfinance, sir.
Microfinance.
Yes po.
Parang medyo ano, tapos HR, pang HRM. Paano yung shifting? Ganun.
Ano po kasi, sir, I was born, sir, <laughs> versatile, sir.
Okay.
Yun yung ano ko, kumbaga, masipag na versatile. Yun yung masasabi ko about sarili ko, sir.
Nakaya naman, ano?
Nakaya naman po. With not just, ano, dahil sarili ko, sir. Kasi, yun nga, masaya ako magtrabaho dito kasi magagaling yung mentors ko and napakabait po nila.
Would you be here hanggang kailan? <laughs> Parang job interview, ah?
Ano, sir? As of now, sir, I'm planning for a long term.
Long term.
Long term.
Dito or abroad?
Dito, sir.
Okay.
Dito, sir. Kasi, Kumbaga, magtrabaho ka kung saan ka masaya.
Ah, sabagay.
Opo.
Nakikita mo yung future mo. Sabagay, masaya ka naman eh.
Masaya, sir.
<laughs> How about the compensation and the benefits dito sa hotel?
Ah, hindi kayo, sir, papabayaan ng hotel, sir.
Ah, okay.
Kasi may benefits ako, sir. Yung monthly ko, sir, nahuhulugan naman po.
Oh, yes. Maganda yung monthly, ano, no?
Opo.
How about yung personal growth? Do they provide for personal growth?
Yes, sir.
Yeah.
Kumbaga, unlike that, actually, this is my second job, sir.
Ah,
Kumbaga, grabe yung growth ko dito, sir.
ah.
Naramdaman ko yung growth ko dito, like, not just as a person, but as an employee, sir.
Paano yung personal growth na, ano, can you elaborate more on it?
About sa personal growth ko, sir, mas, kumbaga, sir, nasabi ko da, kanina, as a while ago, versatile ako, sir. Simula na nag-work ako dito, sir, mas naging ano po, na-help nila ako, at napaka-smooth ng transition ko po.
Ay ma'am, ay sir, ganito, if ever na meron mga nanonood sa atin na tulad nyo, na gustong magtrabaho sa ganitong hotel, ano yung maipapayo ninyo sa kanilang attitude at personality na bago sila pumasok at pag-apply sa mga hotel and restaurant na katulad niyo?
Opo. As a starter, sir, just be humble, sir. And learn to listen, sir. Kasi may mga ahead sa atin, sir, wherein, hindi naman, sir, ano, papunta pa lang sila, pabalik, papunta pa lang tayo, pabalik sila. Isisingit ko yun. Pero, kumbaga, may mas nakakaalam. Lalo sa mga kabataan ngayon, matuto kayo makinig kasi makakatulong yun sa inyo. And learn to be calm.
Well said, sir.
Opo.
Eh, ito, sir, kung sakali ano, na pupunta naman silang bibisita sa inyo dito sa Ninong's, paano mo silang iimbitahan, sir?
Opo. Mararamdaman niyo talaga dito, sir, na nasa bahay kayo.
Ah,
Kasi, yun nga, may mga nagsiseminar dito, galing malalayong lugar. Doon, nakakapagod. Pero once na pumunta kayo dito, sir, makakalimutan kayo, makakapagbakasyon talaga kayo. Not just with the pagkain namin na masasarap, but yung ambience, sir. Makaka-relax, makakapagpahinga. At the same time, makakalimutan niyo for the meantime yung mga sa work niyo po or sa ACADS.
oh, sir, ganito. Maraming salamat sa interview nyo. Natin, ano, sa pag-usap natin.
Opo.
Kindly, sir, invite our audience to be here, pumunta dito at bumisita at manuluyan sa inyong hotel.
Sa mga nanonood po dyan, Ninong's Hotel is very open po sa lahat ng mga customer. Mapabata man o matanda, mapa-birthday man o mapa-wedding. Also, we are offering sa mga seminars din. And try nyo po, masarap yung mga dishes namin dito and yun nga, It's your home in Albay.
How about the rate, sir? Competitive? Or makikipag-usap na lang sa inyo?
About sa rate namin, sir, confident ako na about naman, sir. Pangmasa, sir, and masarap ang pagkain. At sa rooms naman, sir, makakapagpahinga kayo and also, ang may pagmamalaki ko talaga. Punta na lang kayo, magugulat na lang po kayo.
<laughs> Well said, well said. Thank you very much, sir. Thank you, Daon. Ayan, buti hindi ka na, ano. <laughs> Well, dalawa kami, no? Tatabi na ako sa kanya.
<laughs> Ay, sir.
Again, ito po si KAYUMANGGI VLOG. Hanggang sa muli po. Paalam. And Sir James?
Bye po.
<laughs> Hindi naman.
Sige po. At your service, sir, James Carlo Padilla, here at Ninong's Hotel, sir.
Thank you. Well said. Okay, guys. Paalam. God bless.